Hi mga boys! Ayan, sa kabila nga po ng masasamang balitang ating naririnig araw-araw, ay finally, isa namang magandang balita ang ihahatid ko sa inyo dahil, ayan, pwede na daw po akong ligawan, sabi po ng aking fairy godmother. Siyempre, hindi naman na po tayo bumabata, tumatanda na po tayo, kaya willing na po akong ibigay ang aking virginity sa maswerteng lalaking makakatanggap ng aking matamis na oo. Yun nga po mga kaibigan, huwag po kayo masyadong matuwa, maatat, ma-excited dahil syempre bago nyo po ako ligawan, kailangan po may mga bagay po kayo na kayang maipagmalaki sa akin. Unang-una na nga po yung kaya nyo akong buhayin. Hindi naman po ako namatay para buhayin. Ibig ko sabihin, kailangan meron kayong ipapakain sa akin. Hindi naman pwedeng damo lang ipapakain nyo sa akin. Siyempre, kailangan nyo akong buhayin, kailangan nyo akong pakainin. Dahil kung mamamatay lang din ako sa gutom, baka bawiin din po kayo sa akin. At syempre, kapag po kasalan na, syempre sa aming probinsya sa Batangas, hindi naman po uso yung restaurant. Kailangan doon, pakakainin niyo po yung buong barangay. So, dapat maghanda po kayo ng siguro mga 2 baka, 15 baboy, 3 kambing, 50 manok, tsaka 1 kilong isdang tilapya. Ayan, so sana po, ayan, bago kayo manligaw, kailangan ma-sure nyo na may pera kayong gagastusin para sa akin. Kasi, syempre, Dyosa ang mapapangasawa nyo. Kaya dapat, may pagmamalaki po kayo sa akin. Kaya good luck sa inyo mga boys!